What's up guys? Kumusta po? It's around 12 ng tanghali. Welcome back po to my channel. I'm Aden, ang inyong pong lingkod. Welcome back here in ADENVENTURE. Ayun guys, update ko lang po kayo sa aking mga tanim na bell pepper. Then yung sa mga ibon po na na-save ko last day, mga nakaraang araw. Ayun guys, doon ko sila nilagay. Kaya lang, kinuha ko sila kasi nung araw na yon, nung nasave ko sila, kinuha ko sila kasi nahuhulog sila sa sanga, sobrang lakas ng hangin. Ginawa ko sila ng ano guys. Ginawa ko sila ng kulungan. Ito na. Tapos may nakita rin akong isang ibon, binato daw ng pinsang ko. Sabi nila binato. Medyo na-injured yung ano niya, kaya nilagay ko muna siya dyan. Ito, inopen ko lang guys. Ginawa ko ano kasi may ibon na pumapalipaligid. Palagay ko yun yung mother nila. Nagpapakain sa kanila. Yan, naka-open lang yan guys. Para if ever na, kaya may butas yan kung mapapansin nyo. Para if ever na matuto na silang lumipad guys, malaya silang umalis dyan. Tsaka pag gumaling na rin yung isang ibon. Gusto ko sanang talian yung pakpak niya guys, kaya lang di ko alam eh kung paano. <laughs> Wala akong idea. Comment down below guys kung paano maggamot ng ganyan. Kasi minsan may mga nakikita akong ibon na titirador ng mga pinsan ko, mga kabataan dito. Yun nga, sinasabi ko nga sa kanila na palagahan nila yung mga ganon, mga ibon, huwag nilang tiradorin. Kasi kawawa naman. Ayun guys, oh. May ibon na palipad-lipad dito. Palagay ko yun nga yung mother nila. Kawawa naman yung isang ibon guys, napilay yung ano niya, yung pakpak.
Panay ang ano nila, palagay ko gutom sila. Ayun guys, ito yung mga tanim kong bell pepper, tumubo na. Ito yung tanim kong kamuting baging. Ito yung mga pinya guys. Ayan. Yung iba hindi ko pa natatanim ito. Tatanim ko siya dyan, pag once na anuhan ko yan dyan, natanggalan ng damo. Ayan guys, yung mga bell pepper. Ayan, lumalaki na sila. So pag nakatapos namin gawin guys, pag natapos namin gawin guys yung ginagawa namin balon dyan, papakita ko rin po sa inyo, gagawa kami ng balon para may pandilig kami. Once na natapos na to dito, linis na, then tanggal na yung mga damo, mabungkal yung lupa para sa sitaw na itatanim ko. Hopefully guys, ayan, maging okay yung mga ibon. Kawawa naman. Malaya sila guys kung gusto na nilang umalis. Ayan guys, yung kung nag-aalala po kayo doon sa mga ibon na nakuha ko, na nasave ko, muntik ko nang mataga. Ayan guys, ginawa ko lang sila ng pangsamantalang shelter. Ayan, malaya silang umano dyan, umalis. Ito marahil yung mother nila, ayan o. Ayan guys, marahil yung mother nila. Naririnig yung huni ng kanyang mga anak. Ito guys, pag mga naglakihan na yan, na mga tumaas na, lilipat ko na siya ng mas malawak na lagayan. Yung kamoting kahoy ko guys, nandun sa kabila, pero magtatanim pa ako ng separate na kamoting kahoy. Ito guys, itong area na to, pababa yan. Tatanggalan ko ng damo yan. Pagkatanggal ko ng mga damo yan, magrarabas ako dyan guys. Ito ditong area na to, diyan ko ilalagay yung ibang gulay. Yung mga papaya na pinatubo ko, medyo malalaki na. Rarabasan ko yan dyan guys, hanggang dun siguro sa may nyog. Kung hanggang saan yung sasakupin. Kasi ito dito, mga pinya ilalagay ko dyan guys. Ito. Ayan guys, so yung mga napipitas namin na pinya ito. Tatanim ko yung mga yan. Ayun guys, maganda yung saging na naputol ng mga pinsan ko, tumutubo uli. Yung maganda saging kahit maputol yung katawan niya, tutubo, tutubo pa rin siya. Hopefully guys, ito rin, mabuhay siya. Nalipat ko siya.
Yung guys, kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. Hit the notification bell button para lagi po kayong updated sa aking mga bagong videos, bagong vlog, adventure. Pasensya na po nakaubad ako at napakainit. Tingnan nyo po, ang taas sikat ng araw kahit na mahangin. Lakas pa rin po ng habagat. Yung guys, comment down below, then like my video, my vlogs, para lagi din po kayong updated. Tap nyo po yung notification bell. Lagi po na manonotify sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong suporta guys. Update ko po kayo sa aking mga itatanim. Dito po muna ako sa bukid. Medyo malakas ang hangin, di pa makapagdagat. Yun guys, ito po yung kubo na ginawa ko. Yan. Malapit na matapos to. Ayun, mga ibon, nagugutom na siguro sila. Kaya nag-iingay-ingay na sila. Andun lang yung mga kaibigan ko. Maaraw guys. Unlike sa nung nakaraang araw ay makulimlim. Ngayon maaraw pero ang lakas ng hangin habagat. Pansin nyo guys yan sa mga tanim. Yung dahon ng saging na hindi na buo dahil sa lakas ng hangin. Ayun guys, hopefully maging maayos yung mga ibon. Yung malaya na sila. Pansin nyo ba guys, andyan yung mother nila. Andyan. Nailang lang siguro sa akin, kaya hindi siya lumalapit. Pero gaya ng sinasabi ko sa kanya nung nakaraan, hindi ko sila gagalawin. Wala akong balak na saktan sila. Kaya naka-open lang yung kulungan guys, yung pinto ng kulungan naka-open lang para anytime pwede silang umalis. Yung guys, see you po sa aking susunod na vlog. Shoutout po ulit Robinson Appliances, Metro East, Antipolo, Montalban, Marikina, Riverbanks, General Santos City. Shoutout po sa inyo. Then Abenson Montalban, shoutout po sa mga ka-workmate ko po dyan, sa aking mga kaibigan. Puregold Montalban, Robinson Supermarket Montalban, shoutout po sa inyo.
Lahat po ng nasa palengke ng Montalban, shoutout po. Nung ako po ay maliit pa, grade school days, doon po kasi ako lumaki sa Montalban. Dito ako pinanganak sa Samar. Then bakasyon-bakasyon lang dito sa Samar. Ako po ay naging batang palengke rin. Dahil ang tatay ko po, after po niya maging makapasok ng military, yung guys, na share ko lang ha, nakwento ko po, naging matanchero na rin po siya, o matadero, butcher. Kaya medyo naging tambay po ako sa palengke that day. Yung guys, maraming salamat po sa inyong suporta, sa inyong panonood. Very much appreciated ko po kayo guys. Abangan nyo po yung mga adventure na gagawin ko dito. Buhay probinsya dito po sa aking bayan, Laoang, Northern Samar. Welcome po sa aking YouTube channel, ADENVENTURE. Salamat po sa panonood. Shout out po uli sa lahat ng aking kaibigan. God bless you all. Always choice to live with Jesus. Lahat po makakaya po natin. Maraming maraming salamat po. See you on my next vlog. Salamat po.